Sa inyo pong uh, obserbasyon and assessment, kamusta po ang naging uh, ika nga filing of C O Cs kahapon?
Hmm. Oh, tama naman yung mga nabanggit mo kanina, no? Na pati kami, no, medyo nagulat dahil alam naman natin last minute lagi yung mga Pilipino, no, pag naghahain o nagpa-file o kumikilos.
Mhm.
Pero kahapon, bagamat na siguro dahil piyesta opisyal kahapon, maraming uh, naghahain ng kanilang mga certificates of candidacy, no, sa kanya-kanyang mga COMELEC offices, no.
Mm. Mm.
Uh, maayos naman, no, na uh, mga reports na natanggap namin sa mga iba-ibang chapters, maayos naman karamitan yung paghahain, no, uh, ng mga uh, certificates, no.
Mm.
May mga ilan-ilan lang na siyempre dahil yung mga iba ay uh, piyesta opisyal, yung mga kulang na mga pag-apply nila, no. Uh, may mga iba-ibang uh, hindi kompleto, no, yung mga application papers, may mga iba kulang yung mga documentary stamp, no?
Mm. Mm.
At uh, pinababalik sila ngayong araw na to, no?
Mm. Okay.
Dahil kahapon nga ay piyesta opisyal.
Yes, oho. So, kahapon talagang dumami, ano, marami ang nag-file dahil nga sabi niyo po, uh, piyesta opisyal. Uh, pero SocGen Eric, hindi ba talaga maiwasan na yung pag naghahain ng isang aspirant eh, kasama ang buong barangay? Kasi di ba parang <laughs> nangangampanya na ito?
Oo, uh, ang, ang ating batas ay nagsasabi, official candidate ka lamang ngayon pag uh, nag-file ka, no, ng kandidatura.
Hmm.
Yung pagdala ng suporta ng mga nagpa-file, no, o yung nagbabalak na tumakbo ay yun lang, basically uh, isang suporta lang para sa kandidato. Pero nakikita ko minsan natin na pamamaraan na to ng isang kandidato para magpakilala at uh, siguro masasabi natin isang form na to ng pag uh, kampanya, no?
Hmm.
Alam naman natin ang official uh, period ng uh, campaign ay October nineteen, no?
Hmm.
Pero alam mo naman din na naghahanap tayo ng mga paraan, no, para magpakilala.
Yun eh, kumbaga, uh, ina-allow muna ng uh, COMELEC uh, yung ganong klase na pag ako'y nag-file, halimbawa ako'y isang uh, kandidato, magpa-file ako at uh, habang nag, habang papunta ako ng COMELEC, eh, kasama ko yung aking <laughs> barangay papunta doon sa COMELEC at uh, nagtatatambol-tambol sila doon.
Hmm. Hmm.
Of course, the usual, ano ho, uh, okay pa yon as long as uh, hindi pa ako nakakapag-file. Pero once na naisubmit ko na yung C O C ko, eh paano po yun?
Hmm.
Di dapat magdi-disperse na rin yung mga taong yun.
Oo, pwedeng dapat siguro gano'n, no, yung interpretasyon, no? Pero yung pag-file nga o paghain ng isang application, hindi ibig sabihin ay tinatanggap na ng COMELEC na official candidate ka, no?
Mm, okay, okay.
Tinatanggap pa lang ng COMELEC, no, yung papeles mo, pero hindi ka pa official candidate.
Mm.
Pag sinabi lang ng COMELEC na okay, nasa ayos yung papeles mo, tama yung mga final mong mga datos na nilagay mo dun sa papeles mo, official candidate ka na.
Ah, okay, so maliwanag po 'yun, ano? Ah, Secretary General Eric, na sinabit ko pa lang at wala pang ika nga ah, thumbs up, ah, thumbs up o approval mula sa COMELEC.
Mm.
Eh pwede pa akong mag-ikot-ikot, ano, ah, hangga't hindi pa naaprubahan ng COMELEC yung aking C O C.
Oo. Mm.
Okay.
Oo. Mm.
Kasi ang ang ang, ang notion ng iba, kapag nag-file ka na ng C O C, once tinanggap ng COMELEC, eh official candidate ka na.
Mm. Oo, dapat uh, may ano, may approval from the COMELEC na tama yung final mo, no? Kasi ang interpretasyon ng mga ibang tao, no, once na nag-file ka, automatic candidate ka na, no?
Mm-hmm.
Uh, dapat nasa ayos yung papeles mo, no? Dahil pwede ka ma-disqualify ng COMELEC dahil for instance, uh, hindi nasa ayos, no? O mali-mali, o kaya hindi accurate yung mga impormasyon na binigay mo sa pag-file mo.
Mm-hmm.
So automatic disqualified ka.
Matanong ko lang, uh, SecGen Eric, uh, ngayong uh, Sangguniang Kabataan elections bukod sa barangay, may nagtatangka bang mga kandidato gusto tumakbo sa S K na overage naman pero nagtatangka pa rin? May mga nakikita ba kayong ganyan in your experience?
Uh, nung mga nakaraan, no, maraming nag-falsify, uh, no, at nagbibigay ng false information tungkol sa kanilang mga edad, no, at yung mga birth date nila. Kaya nga ngayon ang petsa, no, na nilalagay ng COMELEC para makatakbo ka para sa isang S K position ay October, pinanganak ka dapat ng October nineteen ninety-nine, no? Yun yung petsang yun. Uh, yun yung pinaka uh, maagang petsa. Earlier than that, ibig sabihin overage ka na, no? Hindi ka pwedeng tumakbo. Uh, meron tayong, uh, kaya nga ang ginagawa ng COMELEC offices natin ay talagang sinisiyasat, no? Tinitingnan ng husto yung uh, content ng application form, no? Pero ganun pa man, may nakakalusot dahil nagbibigay nga ng false information. Once na mahuli ka, no, magbigay ng false information, automatic disqualified ka talaga, no? Hindi ka papatakbuhin.
Despite daw po ng concerns, can we say na although Yung filing of C O C will run until September two pa naman. Eh, did the COMELEC had enough preparations, resources, and time for the start of the election period? Masasabi ba natin naging matagumpay sila talaga sa unang araw, SecGen?
Uh, maaga pa lang, no? Pero as of the first day, nakita natin na handa naman ang COMELEC. In fact, may mga nakita tayong uh, expected na syudad na medyo dadagsa talaga yung mga maghahain ng kanilang uh, papeles ay nag-shift na sila sa mga alternative uh, sites, no? Yung mga mall ginamit nila, no? Para lang uh, matanggap itong dagsa ng daming uh, maghahain.
Mm.